Bakit ako kinakabahan? Bakit ako ninenervyos? Anong meron sa araw na ito? Teka, iisipin ko munang mabuti. Ano nga bang meron? At ako talaga ay kabadong-kabado, nanginginig ako, masaya, na hindi ko maintindihan. Teka ulit, iisipin ko. Ah? <laughs> Mga kaibigan, ako si Luka Bakla at ako ay mayroong napakagandang kwento na nangyari sa buhay ko na talagang hinding-hindi ko makakalimutan kahit kailan. Isang araw ay may nakita akong isang napakagandang babae sa YouTube. At yun ay lagi dinadalaw ng aking kaibigan na si Al Perales Maglasang, virtual friend ko po sa YouTube. Sabi ko, sino ba yung babae na yan? Sabi ko, parang hindi kako siya Pilipina. Sabi ng kaibigan ko na si Al Perales Maglasang, sabi niya, ay hindi nga yan Pinay, Japanese yan. Pero half-half, kasi ang nanay niya ay Pilipina at ang tatay niya ay Japanese. Sabi ko, brother, pwede ba ako makipagkaibigan sa kanya? Kasi parang ang bait-bait niya. Ngayon po ang sabi sa akin ni Brother Al ay, sige, dalawin mo siya sa kanyang channel at makipagkaibigan ka. Nung sinabi niya po yan ay agad-agad akong pumunta sa channel ni Ma'am Laarni Kimura at talagang nakipagkaibigan ako sa kanya.
Sa una po ay siguro busy siya at hindi niya napapansin yung mga comment ko sa comment section ng kanyang YouTube channel. Pero kalaunan po ay napansin rin niya at tuwang-tuwa po talaga ako at naging kaibigan ko siya. Nung mga panahon po na nagkaroon ako ng problema dito sa aming bahay na dahil kami nga po ay pinaalis, naawa sa akin si Brother Al na talagang kailangan namin lumipat at talaga namang wala kaming mapuntahan. Sa sobrang awa po sa akin ni Brother Al, ay gumawa talaga siya ng paraan para mailapit tulong na kailangan ko kay Ma'am Laarni Kimura. Kaya salamat sa iyo, Brother Al, dahil sa iyo nabigyan ako ng tulong. Yun yung mga panahon na lugmok na lugmok ako. Yun yung mga panahon kailangan ko ng tulong. Wala akong malapitan ng time na yon. Kahit mga kapitbahay ko ay hindi man lang sumilip kung ano na ang kalagayan namin ng anak ko. Kung may pagkain pa kami, o natutulungan kami sa aming higaan. Walang lumapit, walang tumulong. Down na down ako noong panahon na yun. Pero salamat talaga, Brother Al. Natulungan mo akong ilapit kay Ma'am Laarni ang problema ko. Kaya, Ma'am Laarni, salamat. Nung panahon na kailangan ko ng tulong ay hindi mo ako tinanggihan. Maraming maraming salamat po talaga. Pasensya na po at naiyak talaga ako kapag naaalala ko yung bahay namin na tumutulo at wala akong magawa. Awang-awa ako sa anak ko, pero wala akong magawa. <laughs>
Kahit ako ang nasawi, ako pa rin ang nagwagi.